Okay? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man ng Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Maglalaba po tayo. Alas onse na. Dalawang oras lang ito, tapos na. Itong labahin nito. Ito po. Uh, four and three fourth. four and three fourth. four and three fourth po yan, ano, ang aking lalaban ngayon. Puti. Tara, tignan po natin sa ibaba. Ayusin natin. Ito. So, nakita ninyo ha. Pabango. Sabon. Zonrox. Dito. Dapat laman. Lalagyan pa lang ng sabon. Dito natin ibababad na. Diretso na dito. Tsaka natin paandar ang machine mamaya para makapagsimula tayo maglaba. Bali, dalawang oras lang tapos ito. Bali, ang dami ng damit. four, four and three fourth ang kilo. Kailangan kiluin para alam natin kung ilan yan. Okay. Kung paano, hanggang dito na lamang po itong ating munting video. Sana, kahit na senior kayo, sana meron kayong natututunan. Alam niyo po, napakaganda yan. Senior, stroke, limang taon. Person with disability pa sa tuhod. Nasakit yung tuhod ko. Pero, gumagawa pa ako, tumutulong pa sa ako sa, sa gawaing bahay. Kaya nga tawag ko dito eh, tunay na macho man. Sige po, God bless us all. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share din kayo. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man ng Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Bye-bye.